Kadalasan ay nakakairita ang magising sa madaling araw para umihi. Pero noong May 26, 2013, ang pagbangon mula sa kanyang kama at pagpunta sa banyo ang nakaligtas sa buhay ng 29-year-old na si Harrison Odjegba Okene. Sa di inaasahang pangyayari, si Harrison ang nag-iisang nakaligtas sa paglubog ng kanilang barko sa dagat noong gabing iyon. Pwede niyang i-claim ang titulo ng kaisa-isang taong nabuhay sa seafloor ng halos 3 araw. Ang Gulf of Guinea sa Southeast Atlantic Ocean ay mayaman sa layers ng sedimentary seabed na may petroleum. Maraming offshore oil rig drilling operations ang nasa African coast. Noong May 26, mga 20 miles o 32 kilometers mula sa Escravos, Nigeria, sa gitna ng maalon na dagat, tatlong tugboats ang humihila sa isang Chevron oil tanker na nag-fill up ng single buoy mooring number 3. Bago mag-alas 5, ang tugboat na Jascon 4 ay nahagip ng malaking alon na nagpatagilid dito. Dahil sa patuloy na problema sa mga pirata sa Gulf of Guinea, security protocol ng 12-man crew ng Jascon 4 ang i-lock ang pinto ng mga kwarto nila habang natutulog. Sa kasamaang palad, nakabagal ito sa pagtakas ng crew ng Jascon 4. Sila ay nagkumahog para makalabas sa kanilang cabin, maliban sa cook na si Harrison na nauna nang bumangon para magbanyo suot lamang ang underwear niya. Nang tumagilid ang barko at pumasok ang tubig, kinailangang puwersahin buksan ni Harrison ang bakal na pinto ng banyo. Dahil sa lakas ng pressure ng tubig, ay hindi nakasunod si Harrison sa mga kasama niya papunta sa emergency hatch. Maya-maya ay nakita niya ang tatlo niyang kasamahan na nahagip ng alon palabas ng barko at papunta sa dagat. Makalipas ng ilang sandali, ay inanod si Harrison sa makitid na hallway papunta sa isa pang banyo na kadikit ng officer's cabin. Hilo at sugatan at himalang buhay pa. Kumapit si Harrison sa nakabaliktad na lababo para maiangat ang kanyang ulo sa ibabaw ng tubig sa loob ng 4-foot square na banyo. Lumubog ang barko ng halos 100 feet o 30 meters at nakabaligtad na lumapag sa seabed. Noong tumagilid ang barko ay nagkaroon ng agarang rescue operation gamit ang iba pang barko sa area at isang helicopter. Natagpuan agad ng diving crew ang lumubog na barko at minarkahan ang lokasyon gamit ang buoys. Hinataw nila ang katawan ng barko at kumatok din si Harrison pabalik sa kanila, pero hindi nila ito narinig. Dahil hindi handa ang mga divers sa deep diving, limitado lang ang oras nila na manatili sa ilalim ng dagat. Itinigil nila ang rescue operation dahil wala silang nakuhang ebidensya na may nakaligtas. Makalipas ang halos isang araw na nandoon siya sa banyo, ay naglakas loob si Harrison na umalis sa kanyang maliit na air pocket. Lumangoy siya sa kadiliman at pinakiramdaman ang paligid para makarating sa engineer's office. Sa kabutihang palad ay mayroon ding air pocket doon na nasa 4 feet o 1.2 meter ang taas base sa kanyang tansya. Dahil nasolusyonan na ang problema niya na maghanap ng lugar na may mahihingaan, makakapag-focus na si Harrison sa ibang problema.
Unang-una, siya ay nangangatog na sa lamig. Noong May, ang surface temperature ng East Atlantic ay nasa 81.9 degrees Fahrenheit o 27.7 degrees Celsius. Pero dahil nasa ilalim ng dagat si Harrison ng 100 feet o 30 meters, nanginginig, basa at nakaboxers lang, nasa panganib siya na magkaroon ng hypothermia kung saan ang katawan niya ay mas mabilis na nawawala ng init kaysa sa pag-produce nito. Maingat niyang kinapakapa ang daan sa cabin at nakahanap siya ng mga tools para baklasin ang paneling ng mga pader. Gamit ang mga paneling at isang kutsyon ay nakagawa si Harrison ng platform na pwede niyang sampahan. Nakatulong ang platform na ito para manatiling nakaahon ang upper half na katawan ni Harrison para mabawasan kahit papano ang heat loss. Gutom, uhaw, giniginaw at stuck sa kadiliman, takot na takot si Harrison. Inisip niya ang kanyang pamilya. Bilang isang relihiyosong tao, nagdasal siya kay Jesus upang i-rescue siya tuwing natatakot siya. Sa paglipas ng oras ay natuklap ang balat ng dila ni Harrison dahil sa alat ng dagat. May naaamoy siyang mabaho na paniwala niya ay mga nabubulok na katawan ng kanyang crew. Kada mahinang tunog sa dilim ay parang sobrang lakas. Ang mga langitngit ng barko, ang mga pagtama ng gamit sa pader, at ang pinaka nakakatakot, ang ingay ng paglangoy at pagnguya ng mga isda sa mga bangkay. Samantala, isang diver support vessel, ang Luwek Token, ang dumating sa area kung saan lumubog ang barko. Ang parent company ng Jackson 4, ang West African Ventures, ay nag-hire ng Deep Sea Salvage Saturation Diving Team mula sa Subsea Services Company na DCN Global para hanapin at kunin ang mga bangkay ng mga nawawalang crew members. Alam ng anim na divers, deck crew at technical staff ng Liwik Token na magiging mahirap ang kanilang misyon, bukod sa mabigat sa kalooban ang maghanap at kumuha ng mga bangkay. Dahil pataob lumubog ang barko sa malambot na lupa ay naging malabo ang tubig at mahirap makakita sa dilim. Dagdag pa dito, dahil sa security protocol ay nakakandado mula sa loob ang barko. Kasama sa Dive Team 2 sina Nico Van Heerden, Andre Erasmus at Daryl Oosthuizen, habang ang kanilang supervisor ay nasa ibabaw ng barko at gumabay sa kanila gamit ng microphone habang pinapanood ang dive gamit ng kamera na suot ni Nico. Inabot ng isang oras ang team bago nila nasira ang isang watertight na pinto at isa pang bakal na pinto para makapasok sa barko. Nang nasa loob na sila, sila ay nalito dahil nasa ilalim ang kisame at nasa ibabaw nila ang sahig. Bukod sa malabo ang tubig, ay naging delikado din dito dahil sa mga lumulutang na furniture at equipment. Maingat at dahan-dahang hinalughog ng mga diver ang barko. Nakahanap na sila ng apat na bangkay habang si Nico ay umakyat naman sa main deck. Masikip ang daan dahil sa diving gear sa likod niya. Malapit nang sumuko si Harrison noong may narinig siya na parang anchor na bumababa. Sunod ay nadinig niyang may pumupukpok sa barko at naisip niyang mga divers ito. Pinukpok din niya ang mga pader pero inisip niyang hindi na naman siya narinig.
Natanaw ni Harrison ang ilaw mula sa ulo ng isa sa mga diver na lumangoy sa hallway sa kabilang dulo ng cabin. Sa kasamaang palad ay masyadong mabilis lumangoy ang diver at umalis na sa area nang hindi napapansin si Harrison. At dito na nangyari ang milagro. Marahil nakita mo na din ang di kapanipaniwalang footage mula sa video ni Nico kung saan ang isa sa mga pinaghihinalaan niyang bangkay ay lumapit din sa kanya matapos niyang hawakan ang kamay nito. Saglit na nagulantang si Nico nang sumigaw sa microphone ng kanilang supervisor na si Colby, "Buhay siya! Buhay siya!" Sinabihan ni Colby si Nico na i-comfort si Harrison sa pamamagitan ng pagtakip sa balikat nito at pagpakita ng thumbs up. Namangha ang mga diver na buhay pa si Harrison. Ang pinakamalalim na pwedeng sisirin sa recreational diving ay 130 feet o 40 meters. Karaniwan ay hindi nagtatagal sa 100 feet ang mga recreational diver ng higit sa 20 minutes. Patungkol naman sa air pocket, tamang-tama lang ang pagka-rescue ng mga divers kay Harrison. Ang karaniwan na tao ay nag inhale ng humigit kumulang na 350 cubic feet ng hangin kada 24 hours. Pero dahil nasa ilalim ng dagat ang barko, ay mataas ang pressure nito at sa tansya ng mga scientist, naging apat na beses na mas maliit ang air pocket ni Harrison. Kung ang pressurized air pocket ay nasa 216 cubic feet, maglalaman ito ng oxygen na sapat lang kay Harrison ng 2.5 araw. Nung mahanap si Harrison ay 60 hours na siyang nasa ilalim ng dagat. Nakadagdag pa sa peligro ay ang pag-build up o pagdami ng carbon dioxide sa paligid ni Harrison. Habang humihinga si Harrison ay naglalabas siya ng carbon dioxide na unti-unting nagpapataas ng level nito sa maliit na espasyo. Kapag ang level nito ay umabot ng 5%, maaaring ikamatay ito ni Harrison. Pero buti na lang ay swerte pa rin siya. Ang carbon dioxide ay nasipsip ng tubig. Sa paglangoy ni Harrison papunta sa air pocket ay hindi sinasadyang napataas nito ang surface area ng tubig. Ito naman ay nagresulta ng pag-absorb ng mas maraming carbon dioxide. Dahil dito, hindi umabot ng 5% ang level ng carbon dioxide sa kinalalagyan ni Harrison. Ayon sa mga divers, may carbon dioxide poisoning na si Harrison nung nakita nila ito base sa hirap niya sa paghinga at pagdedeliryo. Kung hindi pa siya nakita noon, siguro hindi na siya magtatagal pa. Binuhusan nila ng hot water si Harrison para painitan siya at saka sinuotan ng oxygen mask. Samantala, ang diver support crew sa ibabaw ay tumawag na sa medical at diving experts para pag-usapan kung papaano nila matutulungan si Harrison. Ang panibagong problema na hinarap ni Harrison ay tinatawag ng mga divers na bends o decompression sickness, DCS o caisson disease. Ito ay nangyayari kapag may nabubuong nitrogen bubbles sa dugo dahil sa pagbabago ng pressure. Kung diretsong umahon si Harrison mula sa 100 feet underwater papunta sa ibabaw ng dagat, ang mga bubbles sa dugo niya ay pwedeng magdulot ng pananakit ng kasukasuan, rashes, paralysis, mga problemang neurological, atake sa puso at maging kamatayan.
Napagdesisyonan na si Harrison ay tatratuhin parang saturation diver na umaahon. Nagsanay muna si Harrison na huminga gamit ang mask ng around 20 minutes. Saka siya sinuotan ng diving helmet at harness. Medyo nag-aalala pa sila na baka magpanic si Harrison habang palabas sila ng barko na pwede maglagay sa kanila sa panganib. Pero naging kalmado siya kahit under pressure, kaya lalong napabilib ang mga diver sa kanya. Dinala si Harrison sa isang diving bell at ito naman ang nagdala sa kanya paibabaw ng tubig. Finally, siya ay nakaahon ng dagat bandang 7 p.m. noong Tuesday, May 28. Dahil wala na siya sa huwisyo, kala ni Harrison ay linggo pa rin ng gabi at 12 hours lang siyang natrap sa ilalim ng tubig. Nagulat siya nang malamang mahigit 2 araw na pala siyang nandoon. Mula sa diving bell ay inilipat si Harrison sa isang decompression chamber at nanatili doon ng 2.5 araw para unti-unting masanay sa surface pressure. Sa 12 crew members ng Jascon 4, ang mga divers ay nakarescue ng isang tao at nakarecover ng 10 bangkay. Ang paghahanap sa isa pang nawawalang miyembro ay ipinatigil na dahil sa mapeligrong kondisyon. Si Harrison ay tuluyang nakarecover at umuwi sa kanyang hometown sa Warri, Nigeria. Hindi siya dumalo sa libing ng mga kasamahan niya dahil natakot siya sa reaksyon ng mga pamilya nila. Dahil relihiyoso ang mga Nigerian at naniniwala sa superstitions, may usap-usapang kumalat na gumamit siya ng black magic para makasurvive. Nakaramdam din siya ng survivor's guilt at iniisip niya kung bakit siya lang ang nabuhay. Simula noon ay nakaranas siya ng PTSD o post-traumatic disorder. Ayon sa kanyang asawa na si Akpovona Okene, si Harrison ay binabangungot at bigla na lang magigising ng sumisigaw at nagpupumiglas dahil sa akalang nasa ilalim pa din siya ng dagat. Simula noon ay nagtrabaho na lang si Harrison bilang cook sa lupa at nangakong hindi na siya ulit magtatrabaho sa barko. Sumumpa siya sa Panginoon na kapag iniligtas siya nito ay hindi na siya babalik sa dagat kahit kailan. Tingin mo ba ay kaya mo ding mabuhay sa ilalim ng dagat ng 3 araw tulad ni Harrison? Anong iisipin mo para di ka mawalan ng pag-asa? Ipaalam sa amin sa comments. Salamat sa panunood at muli, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe hanggang sa muli.